Magandang gabi sa inyong lahat. Ako si Shekinah Cabrigas mula sa 7 Darwin at narito ako upang talakayin ang mga mahahalagang pangyayari sa panahon ng Imperyalismong Hapon. Unahin natin ang mga mahahalagang naganap sa digmaang Ruso at Hapones. Una ay ang interes sa Manchuria at Korea. Ang Hapon at Ruso ay nagkaroon ng kompetisyon na nagdulot pa lalo ng pag-igting ng tensyon sa dalawang panig. Pinangunahan ito ni General Yamagata Aritomo at General Kuroki Tamimoto ng Hapon. At sa Ruso, pinangunahan ito ni General Alexei Kuropatkin. Ang mga pinuno ng Hapon na namuno sa digmaang Ruso at Hapones ay sila General Yamagata Aritomo, isang pangunahing leader at strategist kilala sa kanyang papel sa pagpaplano ng mga operasyon ng militar. General Kuroki Tamimoto, pinangunahan ang mga puwersang Hapones sa labanan sa Mukden at iba pang mahahalagang laban. Kilala siya sa mga kanyang epektibong estratehiya. General Nogi Maresuke, kilala sa kanyang papel sa labanan at Port Arthur sa labanan sa Tsushima. Nagpakita siya ng malaking katapangan sa labanan. General Oku Yasakuta, isa ring mahalagang lider sa mga laban ng Manchuria, kabilang ang labanan sa Mukden. Ang mga general naman na nanguna sa Ruso ay sila Alexei Kuropatkin, ang mga pangunahing commander ng mga puwersang Ruso. Responsable sa mga estratehiya at desisyon sa buong digmaan. General Oscar Gripenberg, pinuno ng mga puwersang Ruso sa labanan sa Mukden, naging bahagi ng mga pangunahing operasyon sa digmaan. General Mikhail Sasulich, isa sa mga general na nag-ambag sa mga laban at operasyon laban sa mga Hapones. Pangalawa, ang pag-atake sa Port Arthur noong February 8, 1904. Mabilis na inatake ng mga Hapones ang naval base ng Ruso sa Port Arthur na naging simula ng digmaan. Pangatlo, ang laban sa Liaoyang sa China na ginanap noong Agosto 1904. Ito ay mahalagang laban dahil dito nagpatibay ng Hapon na kontrolado nila ang hilagang Manchuria. Pang-apat, ang laban sa Mukden na ginanap noong February hanggang Marso 1905. Ito ang pinakamalaking labanan na nanalo ang mga Hapones at pinatibay ang kanilang posisyon. Ang mga Hapon ay mahigit kumulang 270,000 na sundalo, habang ang mga Ruso ay mahigit kumulang 300,000 na sundalo. Panglima, ang laban sa Tsushima na ginanap noong Mayo 1905. Ito ang unang pagtagumpay ng mga Hapones labanan sa dagat at halos nawasak ang buong Ruso, Japanese fleet.
At ang pang-anim ay ang pagsuko ng Ruso noong Setyembre 5, 1905. Pirmado ang kasunduan sa Portsmouth na nagtapos na ang digmaan. Nakilala ang Hapon bilang isang makapangyarihang bansa sa Asya at nakuha ang mga teritoryo tulad ng Korea at bahagi ng Manchuria. Dayo naman tayo sa susunod, ang digmaang Chino at Hapones. Ang mga general naman na nanguna sa China rito ay sila Zhang Zhidong, isa sa mga pangunahing leader ng hukbong Chino. Siya ang nagbigay ng mga utos at estratehiya sa mga laban. Si General Li Hongzhang, pinuno ng hukbo at isang mahalagang tagapagpaayos ng mga negosasyon. Hindi siya direktang nanguna sa laban, ngunit may malaking papel sa pamamahala ng mga operasyon. General Yuan Shikai, isang mahalagang leader sa hukbong Chino, naging prominenteng tao sa digmaan at sa mga kaganapan pagkatapos ng digmaan. Ang Hapon ay naglunsad ng atake sa mga puwersang Sino sa Pungdo na nagbigay daan sa opisyal na pagsisimula ng digmaan. Nagtagumpay ang mga Hapones laban sa hukbong Chino na nagbigay diin sa kanilang lakas. Ang Hapon ay naglunsad ng atake sa mga puwersang Sino sa Pungdo na nagbigay daan sa opisyal na pagsisimula ng digmaan. Ang mga Hapon ay muling nagtagumpay na nagpatibay ng kanilang reputasyon bilang isang makapangyarihang militar. Ang mga puwersang Hapones ay nagtagumpay sa mga puwersang Sino na Dagu na nagbigay daan sa kontrol ng Hapon sa mga dalampasigan. Pirmado ang kasunduan na nagtatapos sa digmaan, kung saan kinikilala ang kasarinlan ng Korea at ipinasa ng China ang Taiwan at iba pang teritoryo sa Hapon. Ang pagkapanalo ng Hapon ay nagpatibay sa kanilang reputasyon bilang isang makapangyarihang imperialista sa Asya at nagbigay diin sa pag-urong ng impluwensyang Chino. Dumako naman tayo sa restorasyon ng Meiji. Ngunit kilalanin muna natin ang mga mahalagang tao dito. Una, si Emperador Meiji Mutsuhito. Siya ang simbolo ng pagbabalik ng kapangyarihan sa emperador at nangunguna sa modernisasyon ng Hapon. Pangalawa, Saigo Takamori. Siya ang lider ng samurai na tumulong sa pagpapatalsik ng mga shogunate at nagtaguyod ng bagong gobyerno. Pangatlo, Kido Takayoshi. Ang politikal na lider na mahalaga sa mga reforma at pagbuo ng bagong sistema ng pamahalaan. Pang-apat, Okubo Toshimichi. Tagapagpaayos ng gobyerno na nanguna sa mga reforma sa politika at ekonomiya.
Panglima, Yamagata Aritomo, general at politiko na nagpatupad ng mga reforma sa militar. Pang-anim, Fukuzawa Yukichi, tagapagturo at intelektual na nagtaguyod ng modernisasyon at kanluraning edukasyon. Pangpito, Nogi Maresuke, ang general na katanyag sa mga tagumpay sa digmaang Sino at Ruso. Pangwalo, Ito Hirobumi, siya ang politiko at pangunahing tagapagpaayos ng Konstitusyong Meiji. At ang panghuli si Toyo Eisho, leader ng samurai na nagtaguyod ng nasyonalismo at modernong militar. Talakayin naman natin ang mga mahalagang pangyayari sa restorasyon ng Meiji. Una, pagbagsak ng Shogunate, 1867 hanggang 1868. Ang Shogunate ng Tokugawa ay naging mahina dahil sa panlabas na impluwensya, hindi pagkakaunawaan sa mga samurai at pagkasira ng ekonomiya. Kaya naman ang mga rebolusyonaryong grupo na tulad ng Satsuma at Choshu ay nag-organisa ng mga pag-aalsa laban sa Shogunate. Ang digmaan at ang pagkikilos ng mga samurai ay nagbunsod ng pagbagsak ng Tokugawa. Pangalawa, pag-akyat ng Emperador Meiji, Enero 3, 1868. Sa isang seremonya ay dineklara ang pagbabalik ng kapangyarihan sa emperador na naging simbolo ng bagong pag-asa at pagbabago sa bansa. Kaya mahalaga ang pag-akyat ng emperador ay nagbigay ng lehitimasyon sa mga repormang ipinatupad at nagpasimula ng isang bagong yugto sa kasaysayan ng Hapon. Pagsimula ng Reforma, 1868. Nagsimula ang pamahalaan ng Meiji na ipatupad ang mga reforma sa edukasyon, administrasyon at sistema ng gobyerno. Pang-apat, itinatag ang Konstitusyon ng Meiji, Pebrero 11, 1889. Inilabas ang unang konstitusyon ng Hapon na nagtatag ng parliamentaryong sistema at mga limitadong karapatan sa mga mamamayan. Panglima, industrialisasyon at modernisasyon, 1870s hanggang 1880s. Ang gobyerno ay naglunsad ng malawakang proyekto para sa industrialisasyon tulad ng pagpapatayo ng pabrika at riles. Anim, pagpapalakas ng militar, 1870s hanggang 1880s. Ipinatupad ang mga modernisasyon sa hukbo, kasama ang pag-aaral ng mga kanluraning estratehiya at teknolohiya. Pangpito, pagsasama ng mga kanluraning kaalaman, 1870s. Nagpadala ang gobyerno ng mga estudyante at eksperto sa kanlurang mga bansa upang matuto ng mga makabagong ideya at teknolohiya. Pangwalo, paghubog ng nasyonalismo, 1880s hanggang 1890s. Ang nasyonalismo ay pinalakas sa pamamagitan ng mga reforma at tagumpay sa digmaan na nagbigay diin sa pagkakaisa ng mga mamamayan. Siyam, pag-angat sa pandaigdigang eksena.
Digmaang Sino at Hapones, 1894 hanggang 1895. Nagtagumpay ang Hapon laban sa Tsina, nagbigay daan sa pagkilala sa Hapon bilang isang makapangyarihang bansa. Digmaang Ruso at Hapones, 1904 hanggang 1905. Ang panalo ng Hapon sa digmaan laban sa Ruso ay nagpatibay sa kanilang reputasyon at naging simbolo ng kanilang pag-usbong bilang pandaigdigang kapangyarihan. At doon nagtatapos ang aking presentasyon. Maraming salamat sa pakikinig. Paalam.